Yan, so hello guys! So andito po kami ngayon sa parking area and katatapos po namin magpa-check up sa HEMA. So ito, pinapalitan ng asawa ko yung, ano ba yan?
Wiper.
Wiper ng sasakyan kasi nung umuulan, yung nung pabiyahe kami kagabi, halos wala kaming makita kasi pangit na daw po yung wiper.
Kagabi.
Kaya yan, napabili kami kanina, nagpa-deliver kami dito sa NKTI para ano, palitan yung wiper namin. Kasi uuwi na ulit kami ng Nueva Vizcaya and syempre, mahirap kapag magabihan kami sa daan, wala kaming makita. So yan, nagugutom ako, kain lang ako saglit. So anong sabi sa Han kanina? Sa Hima. Ano yung mask mo?
Yun, okay lang. Sabi naman ni Doc. Yun, pag lumagpas daw ng 17, sabi niya, tatanggalan daw ako ng dugo.
Sabi sa'yo kanina?
Yan. Yun, okay naman. Kaso lang, may follow-up check-up ako next week, teleconsult. Parang baliktad.
So actually guys, ang sabi ng kwan kanina, ng doktor is ano to? Ang mangyayari daw, medyo nasa borderline na kasi yung taas ng hemoglobin niya. Eh, ang sabi po sa kanya kanina, kapag lumampas na daw po ng 17, kasi yun daw po yung cut-off, ang gagawin lang daw sa kanya is ano yun?
Tatanggalan ng dugo.
Oo. Tatanggalan lang naman daw siya ng dugo.
Pero next week, magpapalaboratory ako sa hospital namin para makita ulit kung magno-normal na yung hemoglobin ko.
Yes. And ang good news doon is, pwede na po siya sa teleconsult na lang.
Kasi malayo.
Kasi sobrang layo namin dito sa ano, NKTI. 6 to 8 hours para makapag-rest kami. Kasi after 3 weeks, balik ulit kami dito para
Monthly.
sa monthly check-up naman namin. So, buti na lang, teleconsult na po yung gagawin sa kanya next week. And repeat CBC, pero pwede na daw po sa hospital na lang po namin doon. So, yun. Pag meron na kaming resulta, yan. So, pwede na pong mag-teleconsult. And sana, hopefully, please, please pray for us na ano, maging normal yung hemoglobin niya.
Bumaba. Normal. Normal naman, kaso lang maging nasa middle na.
Oo. So, actually normal, pero nasa borderline kasi guys. So, yun. Sana bumaba yung hemoglobin niya, maging okay na nasa gitna lang. So, yun kasi daw, explanation niya is, ano, nasanay kasi daw yung katawan Yan, yung katawan ng asawa ko na yun, di ba anemia yung problema sa dialysis patient.
Dialysis dati.
Tapos ngayong okay na siya, eh parang ano, nabigla siguro yung katawan na okay na ulit. So eventually daw, sabi naman po ng doktor, magiging okay naman na daw po. So yun lang naman daw yung ginagawa nila. Akala ko nga siya lang yung may case nun, pero parang normal case naman na siya sa mga na-KT na.
Meron. Pabot nga.
Ah?
Pabot.
Ah, ito?
Oh, ibaba mo muna yan.
Ano ibaba ko?
Ito.
Ito?
Oh.
Yan. So parang normal case naman na daw siya sa mga post-KT na ganun. So ang ginagawa nga lang talaga, hindi ko alam kung ano yung medical term, pero ang sabi is babawasan lang po yung dugo. Tatanggalan lang siya konti.
Siya yung
So, yan. Tapos na po kami finally na magkabit ng wiper. And biyabiyahe na kami ulit ng
biyahe na ulit. Nueva Vizcaya.
<laughs> sino mag-drive?
Tayong dalawa.
<laughs> So, yun guys. So, wala kasi kaming driver ngayon.
Titipid.
Nakasama kasi, <laughs> ano-ano?
Nagtitipid po kami.
<laughs> Wala na po sa budget ang pambayad sa driver. So, kami na lang po. And thank God kasi okay naman po yung mga katawan na po namin. And yun, wala naman pong masyadong pagod na naramdaman during biyahe. So, hindi po namin alam pag-uwi. So, yan. Pauwi na po kami guys. And yung update natin. And thank you so much po pala sa mga lumapit kanina. Yung sino yung mga nakakwentuhan natin?
Rachel?
Si?
Ma'am Rachel.
Ayan, so si Ma'am Rachel at saka si Ma'am Rachel na naglalakad din ng kidney transplant po niya. Hope ma-transplant po kayo soon.
Kasama niya yung mama niya.
And oo, kasama po niya yung mother niya. Sana ano, maging okay po yung ano, yung lahat ng ano, process niyo sa kidney transplant.
Kasi ma'am.
Same po kay Ma'am Marjorie na yan, siya po yung nakaka-relate po ako kasi siya po yung naglalakad din po ng mga ano, papeles ng kanyang asawa na yun, linalakad din po nila yung kidney transplant nila. So I hope po matransplant din po kayo soon. So, yun lamang po for today guys, and thank you so much for watching. Bye-bye! Uwi na po kami!